Huwag mong bumunggo ah.
Happy.
Sige, bike lang kayo. Asa si Kuya Jared nyo?
Yum yum.
Hmm, sige, bike lang kayo.
Uy.
Jianah, huwag masyado malayo.
Yan na, balik na be. Dali mo, unahan ka ni ate.
Here.
Bilis! Galing ah. Bilis na. Huwag mo munggoin. Go, go, go!
O, gilid kayo. May motor ha. Gilid kayo. Gilid mo na, gilid. May motor. Paglagpas ng motor, tsaka kayo mano. Ano na. Game na, wala na yung motor.
Wala na, dali. Unahan si ate. Go, Yana.
Para tayo kay Mami.
Huwag ka na mag-appear. Diretso na.
May titignan mo, may motor sa likod ka. Wala.
Go na.
Jillian, dito ka lang. Kay, ano, kay Jianah, para ano.
Go! Ano ka na mamaya?
Pagod na?
Mami.
Makati daw. Sige na. Bye ka muna.
Mami.
Oh.
Mami, dodo ang sugat ko.
Oh.
Hmm, <laughs> sugat raw.
Sige na, para hindi ka madapa.
Ito, Jillian. Ah, <laughs> pasok ka na bukas?
Sira na? Sira na?
Ano, zero na yung bike mo, kawawa naman ah. Wala na, kaya pa tawa-tawa si ate.
Ano nangyari? <laughs> Hindi na makaalis.
Tawa na to. Tawa na ng tawa yung...
Wala. Hindi na nakaalis.
Naku, huwag ka masyadong gigilid, anak. Baka mahulog ka sa ano. Sa kanal.
Hindi na patingin nga.
Dada, bye-bye.
Jianah! Jianah! May motor! Jianah!
Tabi, tabi. Ba't ayaw?
Natanggal. Baka may natanggal. Hindi naman, pwede pa.
Hindi nga niya maano. Ayan na, umaandar na. Siguro yung tali, umano. Hindi nga. Sige na, Julia, umaandar na. Ayaw.
Sira na kay Jillian. Kawawa si ate sira. Ay, bibili si ate ng bike.
Di Jillian, ano na? Hindi yan nakalis dyan.
Sira eh.
Tandaan lang, anak. Huwag masyado mabilis. Sira.
May ano, tali.
Hmm, tanggalin na lang yun. Kunin mo yung cutter doon. Yung cutter, mahal, mami.
Gunting.
Cutter, di pwedeng kuntin yan. Cutter. Mahal, cutter.
Wala na. Wala, sira nga.
Sira talaga? Wawa naman si ate. Ate, anong nangyari? Sira na yung pajero mo.
Bye! Doon, kailangan niya.
Huwag patras, anak. Huwag patras. Baka maaksidente ka.
Kaya alis ka muna dyan.